Don't do that.
Hello, hello mga katigangers.
Allah.
Ito, sa opisina namin, may pagkain na naman. Pagdating mo dito, sa, kaka-breakfast ko lang. Pero ito, meron na naman dito. Ito yung mga ano namin. Mga, ito, mga tubig namin.
Oo, yung tatay.
Pepsi. Pero hindi ako umiinom dito eh. Eh, milk daw. Kasi may coffee kami dito. Ayan. May coffee kami. Itong mga condiments. Plato. Ayan. Ito yung ano, palaman. Plain whipped cream. Ano tong ano? Oh, bacon. Ba't pinagay dyan? Tapos na kumain yung pang umaga, mga umaga. Uh, scrambled egg. Ayan. Yun ang ano namin. Pagkain namin sa opisina. Slow kami. Ayan, walang nakalagay dito. Dito sana, puno sana ito ng ano, ng mga mga papel na mga mga parties, pero wala. Mga outlet lang. Outlet lang kami ngayon. Uh, Happy Easter. Ayan. Ayaw, ayaw, ayaw makita yung ano ko. Kasi ano, oh, nakapag nakapag-swipe in ako, kaya sino bang manager namin ngayon? Oh, si Flor. Ayan. Okay, okay. Tara na. Trabaho na. Para may kita. Sa bagay, nakapag-swipe ka na. Pag nakapag-swipe ka na, umandar na yung yung ah, uh, paano to? Metro. <laughs> Tara na, tara na. Ito, taga ano ito eh. Taga, <laughs> taga ano ito, taga, taga, taga Pangasinan ito eh. Hindi ko na pinapakita yung mukha mo kasi baka, baka maano ka eh, baka ma, ma baka ma, baka ma-discover ka eh.
Oh. Sasali mo ako.
Eh, baka sisikat ka pa eh. Eh.
No, may
Tignan ko kung may missing pa, may missing pa sa ko, wala. Okay. Tara, tara na. Bye-bye mga katigangers. Hindi na ako kakain dito kasi kumain ako sa baba eh. Sa cafeteria namin, kumain ako ng oatmeal eh. O tubig na lang, kunin natin tubig. Ayan. Magtutubig na lang ako. Okay.
Vlogger ka.
Okay, dokie. Bye-bye, yo. Bye-bye. Yo. Kain ka muna. May kumakain ka pala eh.
Umuwi.
<laughs> Okay.
Vlogger.
<laughs> Okay, okay. Bye-bye. Ito mga chemicals namin. Ayan. Naka, naka, nakasarado yan eh. Chemicals ng ano. Maraming klaseng chemicals ito.
Ito hand soap namin. Iba na. Kaya yung luma, pinimigay na. Pati dispenser. Okay, dokie. Bye-bye na. Tahimik. Ayan, tahimik. <laughs> Ito ang back ng ano ng uh, Harbor Ballroom. Back of the house. Ito sabi niya, ito tawag, back of the house. Yung likod mga ito, mga pintuan mga ito, ito yung malaking ballroom. Okay, dokie. Bye-bye. Oh, tahimik. Ang ayos ng mga baso. Kasi walang ano eh. Ito, uh, coffee mugs. Itong yellow, uh, white wine, rock glass, itong red. Ito, pang water, itong blue. Coffee cups. Konti lang dito. Nasa storage namin kasi ano lang ito eh. Uh, parang ano lang ito eh. Squatter lang dito ito eh. Walang storage dito eh.
Y luego lo del Capaz, la formación de jóvenes en los adultos.
Ito rock glasses, water glasses, ito champagne glasses. Dito lang ito sa isang tower. Ito. Ayan. Ito yung white wine glasses namin na ano, na tawag ay Rona. Ayan, Rona. Okay, dokie. Dessert, dessert glass yung puti, yung pula. Ito mga special glass itong nasa likod. Okay, dokie. Ito soup, soup cup, ah, soup bowl. Ito. Bouillon, bouillon cup din ang tawag. Soup bowl, bouillon cups. Ayan. Kailangan may may five thousand kami kada bawat ano, bawat uh, uh, klase. Okay. Punta ako dun sa ano, outlet namin. Bye-bye.